Sumuko na sa mga otoridad ang anim na pulis Navotas na sangkot sa pagpatay sa 17 anyos na si Jemboy Baltazar. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Sa Provincial Unit ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Quezon Province, napiling sumuko ng anim na pulis na nahaharap sa kasong murder kaugnay sa pagpatay kay Jemboy Baltazar noong Agosto. Sumuko ang mga akusadong sina Executive Master Sergeant Roberto Balais, Staff Sergeants Antonio Bugayong, Jerry Maliban, Nico Penskelon, Police Corporal Edward Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Kasunod yan ang inilabas na warrant of arrest ng Navotas Regional Trial Court Branch 286 laban sa kanila. Walang inirekomendang piyansa para sa anim na pulis.
Isa po doon sa mga accused po ay may malapit pong kaanak na kilala po yung isang pulis po natin doon na naka-assign po sa CIDG Provincial Field Unit po sa Lucena, Quezon. So minarapat po nila doon na sumuko.
Kanina ay dinala sa CIDG headquarters sa Camp Crame ang anim na pulis para sa booking at documentation.
Iintayin po natin na mag-issue po ng commitment order yung courts kung saan po sila makukulong. So for the meantime, pending issuance po ng commitment order, ay mananatili po sila sa custody po ng CIDG.
Na-dismiss na sa serbisyo ang mga pulis habang gumugulong na rin ang kasong administratibo laban sa iba pang personnel ng PNP Navotas na sangkot sa pagkamatay ni Jemboy. Binaril ng mga pulis si Jemboy noong August 2 habang may hinahabol na sospek sa krimen kung saan si Jemboy ang napagkamala ng mga pulis. Ikinatuwa naman ng kampo ni Jemboy ang pag-usad ng kaso nito.
As for the family, ito ay mabuting balita. They hope na talagang nahuli na and then itong mga to ay makukulong at hindi na ulit makakalabas.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.